Hey, hey, what's up, what's up mga ka-okay? Shoutout sa aking mga friends. Masaya't masaganang buhay po sa ating lahat. Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. And wow, tika, papakita ko muna sa inyo yung aking bagong hairstyle. Ayan, di ba? So, bagay ba? Ayan. <laughs> So, ngayon, hindi po yan ang aking vlog. Dahil meron akong gustong i-share sa inyo na ito'y isang potential na pwede rin nating itanim sa ating mga bahay. Pwedeng pwede dahil dito po sa bahay na malengke sa Divisoria. At ginulay namin ito, ginulay. Pero napansin ko, aba, baka pwede pa itong itanim. Kasi, ito, papakita ko sa inyo, ha. Yan. Yan, eto, meron pang mga ugat. So ngayon itatry ko na itanim ito. So ano ba itong gulay na ito? Ito po yung paboritong paborito ni Popeye the Sailor Man, <laughs> ang syota ni Olive. At ito po ang pinanggagalingan ng kanyang pambihirang lakas. Ha? Way back na matagal na matagal na panahon na, sikat na sikat si Popeye. Ewan ko kung kilala pa siya ngayon ng mga bata. Pero dapat po ang ating mga anak ay turuan nating kumain itong spinach. Di ba? Gawin nating motivation si <laughs> Popeye, di ba? Na talagang <laughs> magkakaroon siya ng pambihirang lakas. <laughs> Okay. So, ayun po. At ngayon, itatry natin itanim itong mga spinach na to na meron pang mga ugat. Pag ito'y naging successful ay pwedeng-pwede natin gayahin, pwedeng-pwede natin itanim ito kahit sa ating mga bahay. Kaya eto, ngayon po ay samahan nyo ko sa pagtatanim nitong spinach na to. Titingnan natin kung tutubo. Tara, let's go! Ito na po ang mga spinach at nakikita natin may mga ugat pa yan. So tinanggalan na namin ng dahon at kinain na namin. Ngayon syempre sa paso muna natin titingnan, ha? Pag-uugatin natin, bubuhayin natin. At gagamit tayo ng loam soil syempre. Pero hindi pwedeng basta lang loam soil. Kailangan haluan natin ng mga organic materials, ha? Yung aking compost. Papakita ko sa inyo. Ayan, ito po yung aking compost. At napayaman ito. Ayan, hahaluan natin. Hindi kasi pwedeng basta na lang loam soil eh. Kailangan haluan natin loam soil ng mga organic materials para talagang mas masustansya yung lupa. Yan. Ito na po. Meron na tong halong compost. Kaya ito po ay napakaganda ng taniman ngayon.
Ayan po ang ating mga spinach. Simpleng-simple lang, tinusok-tusok lang natin, di ba? Yung may mga ugat pa. At ngayon siyempre kailangan nating diligan at ito ay kailangan nasa direct sunlight. Ayan. So ayan po, napakasimple lang. At ngayon ay i-update ko kayo ng magiging development itong bagong tanim natin ng mga spinach na to. Ito po hindi seeds ha, yung mga ano lang, yung mga pinagtanggalan na natin ng mga dahon na binili sa palengke. Ngayon po, ayun, ang isang tip ko lang, pag talagang tayo magpupunla na ganito, ay hindi basta lupa lang, ha? Hindi basta-basta lupa lang. Kailangan gumamit tayo ng magandang klaseng lupa, yung loam soil, yung buwaghag na lupa. At tapos lagyan natin ng haluan natin ng mga organic materials, yung galing sa ating compost, at talagang makikita nyo sigurado yung pagtubo. Okay, so ngayon ay i-update ko kayo dito sa pagtubo nitong mga spinach na to. Abangan na lang natin after mga ilang araw, ha? Kung magkakaroon na ng mga bagong dahon. Ayan, ito na naman po ako. After 10 days ay ipapakita ko sa inyo yung aking itinanim na spinach. At eto siya, nakakatuwa, yan. So di ba noon nakita nyo mga lupaypay na yan? Lupaypay na pagkatanim, ayan na siya. Nagkaroon na ng tumayo na at may mga dahon na. Siguro mga ilang panahon pa ay pwede ko na uli itong gulayin. So ayan po yung isang pamamaraan ng pagtatanim ng spinach. Kapag tayo namalengke at nakita nyo may mga ugat pa, pwede natin siya uling itanim. At after ilang araw, ilang linggo, isang buwan, hindi ka na bibili ng spinach. Mag-ani ka na ng sarili mong tanim na spinach. So, yun po ay yun yung galing sa palengke na may mga mas madali. Mas madali yon kaysa dito sa eto po, spinach din ito, pero ito ay boot seeds, ipinunla ko. At ililipat ko rin to sa malalaking paso. Pero mas maganda yung ano, mas maganda yung ito na galing na sa palengke, may maugat pa, mas madali siya talagang ano, pwede na uli, mabilis siyang mapakinabangan. Ayun po, sana po may natutunan kayo sa aking video. Napatingin ako dun kasi may ibon na naman na lumusob dun sa aking ampalaya. <laughs> Ayun. Sana po may natutunan kayo sa ating video na simpleng-simple po magtanim ng spinach at ito po ay napakasustansya. Sa akin po mga susunod na vlog ay I-share ko sa inyo yung mga magagandang benefits sa pagtatanim ng spinach. Ayun po, muli po ay, teka, yung mga bagong punta po dyan, sana po ay huwag ninyong kalimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Ayun po, muli po, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!